Hello sa inyo mga kaalipin ng Salapi, and this is your host para sa Alipin ng Salapi, and for today's video, ito ang ating kauna-unahang podcast at ang i-interviewin natin ay wala namang iba kundi yung mga taong natutulungan ng system na pinopromote natin dito sa Alipin ng Salapi. And this time around, um, I'm with someone na isa lang din sa mga taong, alam niyo yun, nadaanan ng aming ads about our system. And right now, ginagawa niya na din to. So, hindi na ako magpapatagal pa. Ipapakilala niya din sarili niya. Um, he's a former O F W and a business owner. So, siya nang bahala magpakilala sa kanya at ang kanyang Facebook page. Let's give it up for Sir Neil!
Yes! Thank you, Sir Sean. All right. So, by the way, my name is Neil Villarama, no, a former O F W from Saudi Arabia. And please follow my page, A I Connect dot P H.
Um, Sir Neil, uh, question lang, no? Ano yung naging background mo? Saan ka nag-work before? And ano yung business na ginagawa mo before mo makita yung ads namin about sa pre-meta ads, dropshipping, and everything?
Ayun, sir, no, ah, dati po pala akong O F W from Saudi Arabia.
Mm-hmm.
So, mekaniko po tayo ng kotse. Ako po yung gumagawa at sumisira.
Mm-hmm.
Just kidding aside, no? Ako po yung gumagawa ng problema ng isang sasakyan.
<laughs>
Yun po yung trabaho po natin.
Mm-hmm, mm-hmm.
Bago ko po na-meet, okay, sa social media o sa Facebook, yung, ah, pinopromote, no, na ni Sir Sean na free meta ads. Before po kasi, meron po akong negosyo, sir.
Mm-hmm.
Uh, habang nasa ibang bansa po ako, ah, meron po akong pinut up na isang negosyo.
Mm-hmm.
Maliit lang naman siya.
Mm-hmm.
Ah, traditional business. Ah, ito yung delivery.
Okay.
Nagde-deliver ako ng alak at ng soft drinks gamit tricycle nung una.
Oo. Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
Nung medyo lumaki ng konti, bumili ako ng isang pick-up na para mas malaki, mas maraming karga.
Mm-hmm. Parang mga L three, L three ganyan.
Sabi nung, sabi nung bayaw ko.
Mm-hmm, mm-hmm.
<laughs> Tama.
<chuckles>
So, to cut long story short, 'di ba? Um, mahirap pala, no? Mahirap pala yung nasa ibang bansa ka na iba yung nagmamanage ng negosyo mo.
Mm-hmm. Totoo yan.
Kasi hindi mo alam eh. Hindi mo alam kung ano yung liquidation na nangyayari at the same time, yung mga pumapasok, mga lumalabas, whatsoever na kung ano pa yung mga kailangan, hindi ko alam kung paano.
Yes. Mm-mm. Yeah, mas madalas abono pa eh.
Mas ma- yes, exactly. Madalas nangyayari sa akin yung nag-aabono ko, 'di ba?
Mm-hmm.
Yung tipong kapapadala mo lang, <laughs> 'di ba?
<chuckles> Parang parang baliktad, eh, ang goal mo ikaw yung mapadalhan tapos ngayon ikaw yung nagpapadala.
Tapos, <laughs> yes. Kasi ang goal namin, especially sa mga kababayan po natin O F W, even ako, 'di ba?
Mhm.
Ang goal ko, ah, kumita, syempre at the same time.
Mhm. Yeah.
Kumita ng pera habang nasa ibang bansa.
Yeah, kasi ang ultimate goal hindi na mag-stay sa ibang bansa.
Okay? Yes, kasi ang mindset naming mga O F W, no, hindi ko nila lahat, pero karamihan, karamihan ng mga O F W, ang mindset, 'di ba, is tumagal sa ibang bansa.
Mhm. Yes.
Ang nangyayari po kasi, 'di ba, magbabakasyon, okay, ang mindset nila, one day millionaire.
Mhm.
Yung tipo pinag-ipunan mo ng ilang taon, two years, three years, five years, 'di ba?
Totoo 'yan.
Pag uwi mo ng Pilipinas, okay, one month pa lang, one week pa nga lang, two month, two weeks pa nga lang eh.
Oo. Hmm.
Ubos na agad yung pera.
<laughs>
Sad to say, pero yun yung totoo.
Yes.
'Di ba? Yun yung katotohanan.
Yeah, actually kasi ako I was a, ah, ah, seafarer before. So, kung feel mo na yung one week, one month, kami pagdating na pagdating sa Pilipinas, milyonaryo ang dating namin niyan.
Yes. Yes.
Kasi para kaming mga walking na dolyar niyan, <chuckles> mga mga seafarer.
Yes.
Kumbaga, alam mo yun, kahit hindi mo kamag-anak, sasalubungin ka talaga kasi galing ka ibang bansa.
Yes.
What more pa kayo na inaabot kayo sometimes ng ilang kontrata, one year, two years. Ilan ba naging ilang years ba naging contract mo dun, sir?
Actually, two years lang yung kontrata ko. Kasi ang gusto kong mangyari, ah, magkaroon ako ng experience, okay, experience para makapunta sa mas magandang bansa.
Hmm. Uh-huh.
Okay, kasi mekaniko po tayo, skilled.
Hmm.
So, maganda, no? Maganda yung opportunity ko sa mas malaking bansa, mas malaki yung salary.
Tama. Tama.
Kaya ako nag, ah, ibang bansa dahil gusto ko ma-experience.
Totoo, totoo.
Kasi most of my relatives, even father ko, erpats ko, is O F W din before.
Mhm. Oh, okey.
Yun nga lang, 'di ba, sad to say, hindi rin pinalad, 'di ba, umuwi ng Pilipinas, walang ipon, 'di ba?
Oo. Hmm.
So, yun yun, parang naging turning point ko, what if ako, subukan ko, try ko.
Mhm, mhm.
Ano bang buhay meron sa ibang bansa? Kasi karamihan po ng relatives ko, no, pinsan ko, 'di ba, tito ko, tita ko, 'di ba, nag-iibang bansa.
Tama, eh. Mhm. Mhm. Yeah.
So, kumbaga, ano na namin yung pag-iibang bansa eh.
Kumbaga nasa dugo na.
Nasa dugo na. 'Di ba?
<laughs>
Sabi nga, kung sino yung madalas mo nakikita nung bata ka, yun yung magiging ikaw.
Ikaw, oo, kung mga ina-idol mo.
<laughs> Ina-idol mo.
Gano'n din ako kaya ako nag-seaman kasi yung tito ko nakita ko may kotse, may bahay, ang ganda, eh.
<laughs> Tama.
Pero naging seaman din naman ako, pero hindi ako tumagal.
Yes.
<laughs>
Kasi sabi ko, hindi pwede yung ganito na kada tapos ng kontrata, uwi lang, tapos balik ulit. Parang, sorry ha, baka may mga O F W po nanonood, pasensya na po sa naging mindset namin, di ba?
Disclaimer lang, no? Disclaimer lang sa mga makakapanood.
Oo, disclaimer lang po kasi, uh, let's be honest, okay? Um, ang mga isasabihin ko sa inyo, yung mga kailangan nyong marinig, hindi yung gusto nyong marinig. Kailangan nyo kasing marinig at ma-realize, guys, na hindi panghabang buhay ang pagiging O F W.
Yes.
Di ba? Hindi siya nagiging solusyon doon sa problema na akala natin ito talaga yung sagot.
Yes.
Sometimes, uh, nagiging panakip siya doon sa totoong pangarap natin. And ano pa ba pangarap natin? Yung masasayang buhay, yung mapunta sa ibang bansa, nagta-travel, maraming pera, whatsoever.
Yes.
And not most of the time, yung pagiging O F W, personally, ay yung nagiging sagot doon. Di ba? Kaya nga, nag- nag-venture siya ng business eh.
Yes.
Agad eh. Ako din, nag-venture din po ako ng mga traditional businesses and sa kanya, family niya yung manage, sa akin, mga tropa. So, ganun din yung struggle namin.
Kakaiba yun. <laughs>
Um, hindi ko alam paano i-manage yun kasi nasa ibang bansa ako and sometimes wala din akong uh, signal. Question ko sa'yo, Sir Neil, nung nakita mo yung promotion about sa Meta Ads, bakit pumasok sa isip mo na aralin to knowing na hindi mo naman siya talaga linya eh? Kumbaga, nasa traditional business ka.
Yes.
Paano mo ba siya, alam mo yun, paano mo, gin, paano mo na ipilit yung sarili mo na aralin tong bagay na to?
Good question, no, Sir Sean. Ah, anyway, ah, dahil kagustuhan ko, no, kagustuhan ko na magkaroon pa ng ah, growth sa sarili at the same time magkaroon ng other business na pwede kong gawin, no, kasi may family po tayo eh.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sa isip ko, kung babalik ako ng ibang bansa na may pamilya ko maiiwan, wag na lang.
Mm-hmm. Yeah.
Tama? Kasi mahirap yung yung mag-iibang bansa ka na may maiiwan kang pamilya.
Totoo yan.
Na imagine, may anak ka, lumalaki yung anak mo na hindi mo nakikita.
Mm-hmm.
Ang nangyayari, di ba, nagkakabigote na lang yung anak mo at nagdadalaga na lang yung anak mo na hindi ka kasama. Ang nangyayari, lumalayo yung loob.
Totoo.
So, nadaanan ko lang naman kasi yun yung nangyayari usually.
Totoo yun. Mm-hmm.
Tama? Doon sa mga kababayan po natin na makakapanood ng video na to. Anyway, yun nga, nung nakita ko yung, yung negosyo, yung, yung meta ads na pinopromote, na pinopromote nung ads mo, Sir, Sir Sean, uh, nagka-interest po ako, no?
Mm-hmm. Yeah.
Nagka-interest po ako na what if try ko, what if subukan ko, ah, uh, ano ba yung pwedeng maitulong sa akin itong tinuturo na to?
Yeah. Yes.
Tama? At the same time, pag sinabing free, ang bilis eh.
Mm-hmm. <laughs> Totoo.
Tama ba?
Filipino mindset eh.
Filipino mindset. Pag free, alam naman natin, di ba? Alam naman natin, pag free, ang bilis niyan.
Yeah.
So, nagtry ako, naghaw ako, nagtanong ako, Ano yung first step na gagawin ko?
Mm-hmm.
And ano yung ituturo mo? Okay, kasi gusto ko din po, no, ng other business na pwede kong gawin na kahit nasa bahay lang ako.
Mm-hmm. Totoo yan.
Right? So, nung tiningnan ko, Sir Sean, yung, yung meta ads na tinuturo, ituturo nyo, so doon ako nagkaroon ng ano, kumbaga sabi, sabi ko, blessing in disguise.
Mm-hmm. Yeah, thank you.
May ganito palang opportunity na kahit nasa bahay ka, kasama mo yung pamilya mo, 'di ba?
<laughs> Yes.
At nasa, kahit nasa ibang bansa ka, good news.
<laughs> Pwede, pwede.
Dahil pwede-pwede, no?
Yeah.
Kung nakita ko lang before talaga to nung time na nasa ibang bansa ako, 'di ba? Baka, baka hanggang ngayon siguro nag-iibang bansa pa ako na pina-part-time ko to.
Yeah, actually.
Pero dumating yung time na siguro enough na.
Mm-hmm.
Enough na yung pag-iibang bansa ko kasi may mga opportunity palang ganito na sobrang struggle ko noon doon sa negosyo ko before kasi manual.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Manual yung nangyayari.
Totoo yan.
Pero right this time, yung tinuturo niyo, sir, siya na meta ads, social commerce, 'di ba? Ang laking ang laking bagay, ang laking tulong.
Yeah.
Kasi bakit? Uh, yung products, 'di ba? Yung uh, mga other services, kumbaga lahat nandun na eh.
Yeah. Totoo. The fulfillment, kumbaga ikaw maghihintay ka lang na magiging commission mo, kung ano yung kikitain mo.
Tama? Yes. Yes.
And a good thing dito, kahit may business kang traditional way, pwede mo i-promote yung business mo kasi you'll know something na you can make your business visible online.
Yes. Pwede. Tama.
Di ba?
Yes.
Ano yung message mo sa mga tao na may negosyo or O F W or want to start something pero alam yun, medyo in doubt pa siya? Kasi you know, our era right now is nasa A I era na po tayo.
Yes.
Sobrang bilis lang po talaga nito. Siguro after two to three years, baka makakita na tayo ng mga superhuman dito dahil sa A I. But the thing is, right now kasi sa social commerce, we are adapting the A I. So, sir, anong magiging message mo sa kanila for those people na sabihin natin O F W or may mga businesses na gusto nilang i-scale up yung business nila?
Ah, sa lahat po, no, ng makakapanood ng video na to, Sir Sean, at madadaan itong video na to, di ba?
Yeah. Mm-hmm.
Kung isa ka sa mga struggling sa negosyo mo right now na walang benta, walang sales, uh, walang prospect, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Walang pumapansin, di ba?
Mm-hmm.
Walang pumapansin sa negosyo na meron ka. Good news, dahil itong nakita kong social commerce is malaking tulong para sa negosyo mo. Any kind of business na gusto mong i-promote sa social media account mo, ang social commerce pwedeng makatulong sa kanila.
Totoo.
Yes.
Totoo yan.
Kasi yung social commerce is a blessing, no? Is a blessing na pwede mo talaga gawin yung negosyo mo.
Mm-hmm.
Kasi sa panahon po ngayon, sinasabi ni Sir Sean, di ba? Lahat, halos lahat ng tao nasa social media na.
Totoo.
Tama? At nasa era po tayo ng A I. Di ba?
Mm-hmm.
Darating yung time talaga na Madami na mawawalan ng trabaho.
Yeah.
Kasi why? Kasi puro A I na, may mga robotics na.
Yes.
Pero matagal pa yon.
Mm.
Alright. Kung isa ka, no, sa mga gusto din magkaroon ng malaking breakthrough gamit ang social media, ito yung chance mo, no? Hindi lahat, okay, hindi lahat magkakaroon ng breakthrough. Pero tandaan mo, lahat po tayo magkakaroon ng chance.
Yes.
Yung social commerce po, no, uh, maganda po siya. I-try mo din. Pwede niyo pong kontakin, no, si Sir Sean, okay?
Yeah, the Alipin of Salapi.
Andin yung po yung page niya, ipopromote naman po niyan, ipa-flash naman po <laughs> niyan.
<laughs>
Okay, kaya sa lahat po na makapanood ng, ng video na to, no, uh, I highly suggest, no, uh, subukan nyo din yung social commerce kasi napakalaking tulong po, especially sa mga nag-o-online na. Kumbaga, ito yung advance sa panahon po ngayon na tinuturo ng siyensya o ng system na meron po ang social commerce.
Yeah. Um, actually, guys, si Sir Neil, like, like what he said, ay isa sa mga taong naghawlang noon.
Yes.
And kung mapapansin nyo, bakit niya naibebenta sa inyo yung social commerce, it's because nag-benefit siya. Isa siya sa mga taong kumita dito, nalinawan yung isip niya na, ah, may something palang pwede ko pang gawin dito na, ah, okay pala, may system palang pwedeng magawa na something like that.
Experience.
Na ito pala yung current na in demand ngayon, na ito yung magiging mas future pa.
Yes.
Kasi ito na, sir, yung future ng kahapon. Paulit-ulit ko sinasabi na ito yung future ng kahapon, kailangan mag-adapt ka or you will perish. So, yun lang guys. Thank you so much for watching my first podcast. And thank you, Sir Neil, uh, for attending this podcast.
Yes, thank you, sir.
So, Sir Neil, uh, last promotion ng iyong page.
A I Connect dot P H, please follow my page. Gagawa tayo ng mga posting pa dyan para ma-update kayo about A I. Alright, so yun lang.
So, so yun lang guys. Thank you so much. And don't forget to like, follow, and subscribe sa mga sa mga social media ng Alipin ng Salapi. Si Sir Neil ay isang buhay na patunay na dating alipin ng salapi at ngayon, alipin niya na ang salapi. Thanks!